Ang mga huwad na propeta ay mapanlinlang. Panginoon, ngayong oras po na ito, kami po ay nagpapasalamat na kami po ay may bagong araw. Panginoon, salamat sa proteksyon na binigay niyo sa amin habang kami ay tulog. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyaya na binigay niyo po sa amin. Naway mapansin po ng bawat isa sa amin ang mga biyaya na iyon para ito'y magbibigay ngiti sa amin at maalala po namin na ikaw po ay nagligtas sa aming mga kasalanan, lalo na sa aming mga mananampalataya na. Sa mga hindi mananampalataya, Panginoon, sana'y sila'y makasumpong at tanggapin si Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon at sila'y maliligtas sa kanilang mga kasalanan. Lord, gabayan niyo po ang aming isip, puso sa pagkikinig nitong devotion at Panginoon, na i-apply namin sa aming buhay ng buong puso, hindi para sa aming sarili, ngunit para sa inyo, at ito'y gawin ng buong pagmamahal. Ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang mga huwad na propeta ay mapanlinlang. Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob ay mabangis na mga lobo. Ito po ay mababasa sa Matthew chapter seven verse fifteen. Ang mga huwad na propeta ay pinakamapanganib dahil sa kanilang mapanlinlang na kalikasan. Madali nating makikilala at maipagtatanggol ang sarili at iba laban sa isang kaaway na nagpapanggap kung ano ito. O ibig sabihin ay pinapakita niya ang tunay niyang kulay. Ngunit kapag lumitaw ang kaaway na iyon bilang isang kaibigan, mas mahirap ipagtanggol ang sarili at ang iba. Ang mga heretiko at apostate ay hindi umaangkin ng katotohanan ng Biblia at nakikilala sila. Ngunit ang manlilinlang ay nagkukunwaring tunay na mga pastol. Nagpapakita sila ng orthodoxy at nag-aangkin na nagtuturo ng katotohanan. Ngunit ang kanilang layunin ay linlangin at sirain ang mga tao ng Diyos. Ipinaliwanag ni Pablo ang pangyayaring ito. Ang gayong mga tao ay mga huwad na apostol, mga mapanlinlang na manggagawa na nagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. Hindi katakataka dahil kahit si Satanas o si Satanas ay nagpapakunwaring anghel ng liwanag.
Kaya't hindi katakataka kung ang kanyang mga alipin ay mapagkunwaring mga alipin ng katuwiran, na ang kanilang wakas ay magiging ayon sa kanilang mga gawa. Mababasa po ito sa mga libro ng Second Corinthians chapter eleven verses thirteen to fifteen at cross-reference po sa Second Timothy chapter three verse thirteen. Ang gayong mga huwad na propeta ay nalilinlang ng demonyo, kumbinsido na ang kanilang baluktot ay baluktot na mga pananaw ay tama. Lubhang baon sila sa kasinungalingan na ang kadiliman sa kanila ay tila liwanag. Ang kadiliman para sa kanila ay puti at ang katotohanan para sa kanila ay tunay na mga kamalian. Ito ay nangangailangan ng tunay na pag-unawa. Ngunit paano ito pinakamahusay na ginagawa? Ito ay sa pamamagitan ng pag-unawa na ang gayong mga tao ay nagpapakita ng kanilang sarili sa pamamagitan ng hindi nila sinasabi. Bihira nilang pinagtibay ang mga dakilang doktrina ng pananampalataya. Ngunit sa halip ay binabalewala ang mga ito. Sa ating panahon ng kalituhan at kawalang interes, kailangan nating manalangin at maingat na subukin ang mga espiritu upang makita kung sila ay mula sa Diyos. Ang bawat espiritu na nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay mula sa Diyos. Mababasa niyo po yan sa First John chapter four verses one and two. Tanungin ang iyong sarili. Ano ang bumubuo sa maling pagtuturo ngayon? Bakit ang gayong mga pilosopiya ay patuloy na nakakahanap ng puwang upang gumana sa mga puso at isipan maging ng mga mananampalataya? Ano ang maaari nating gawin upang ilayo sila sa ating mga simbahan? O Panginoon naming banal sa langit, sa totoo lang po, marami po ang naluloko ng mga huwad na mga propeta at napakadelikado po na ito. Kaya Panginoon, kami na mananampalataya, bigyan niyo po lagi ng lakas na magbasa ng inyong salita. Laging humingi ng karunungan sa inyo sa pagdarasal. At Panginoon, gayon din ay kami ay pagkalat namin ang magandang balita, hindi lamang sa salita, kundi ng buong pagmamahal gagawin namin ang mga tinuturo o nababasa po namin sa Biblia. At Panginoon, ito'y gawin namin ng buong pagmamahal sa inyo. Lord, tulungan niyo po yung bawat isa na hindi maligaw sa mga huwad na propeta. Ngunit Lord, lagi makasumpong sa inyo.
Marami pong salamat, Panginoon, at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.